Alas-3 ng madaling araw. Tahimik ang buong building, maliban sa isang tunog na bumabalot sa buong hallway. Iyong iyak ng bata. Malutong, masakit sa tainga, parang may hinahanap. Ang mas nakakakilabot, walang batang nakatira sa unit na pinanggagalingan ng iyak. At mas nakakatindig balahibo, CR daw ang pinagmumulan ng tunog. Sa bawat hakbang papalapit, parang lumalakas, parang alam niyang ikaw ay dumarating. Magandang gabi sa lahat ng nakikinig, ako si Ka Elias at welcome dito sa Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Dito sa ating channel, binubuhay natin ang mga kwento ng kababalaghan, alamat, at mga misteryo sa Pilipinas. Ang kwento natin ngayong gabi ay mula mismo sa isang lungsod na hindi na natin papangalanan para sa kaligtasan ng mga nakatira doon. Ito ang istorya ng isang apartment na may nakakatakot na sekreto sa CR. Sabi ng mga nakatira, tuwing alas-3 ng madaling araw, may batang humahagulgol. Pero hindi ito basta bata. Ito ay isang tiyanak na nagtatago sa anyo ng umiiyak na sanggol. Si Mariel ay bagong lipat sa apartment. 23 anyos, call center agent sa Ortigas. Perfect daw para sa schedule niya ang lugar kasi malapit sa work, may 24/7 convenience store, at mura ang renta. Unang gabi niya, pagod na pagod siya mula sa training. Nakahiga na siya nang biglang may narinig siyang iyak ng sanggol. Mahina sa una. Parang galing sa kabilang unit. Akala niya, normal lang kasi may mga pamilya rin sa building. Pero habang tumatagal, lumalakas ito. Hindi normal ang tono, parang humihikbi na galit. Nang alas-3 eksakto sa orasan niya, napansin ni Mariel na parang sa banyo nanggagaling ang tunog. Tumayo siya, naglakad papunta sa CR. Bawat hakbang, mas malinaw ang iyak. Nang hawakan niya ang doorknob, biglang tumahimik. Walang kahit anong tunog. Napatigil siya at kinabahan. Kinabukasan, tinanong niya ang kapitbahay niyang si Ate Liza na matagal nang nakatira sa floor nila. May bata po ba sa katabing unit ko? Tanong ni Mariel, sabi ni Mariel. Wala. At kung ako sa'yo, huwag mo nang pansinin kapag may naririnig ka. Lalo na kapag alas-3, sabi ni Ate Liza sabay iwas ng tingin. Gabi ulit, pareho na namang oras. Iyak na naman. Mas malapit, mas malakas. May kaluskos na parang may gumagapang sa sahig ng banyo. Hindi siya makagalaw sa takot. Sa gilid ng salamin sa banyo, sa peripheral vision niya, parang may aninong maliit na gumalaw. Nang tumingin siya diretso, wala. Pero mabigat ang hangin, parang may nakatingin. Mula noon, araw-araw, alas-3, naririnig niya ang iyak. Naging routine na. Hindi na siya makatulog ng dire-diretso. Nag-umpisa na ring manghina sa trabaho. Hanggang isang araw, kinausap siya ng security guard ng building. Ma'am, may gusto lang po sana akong itanong. May anak po ba kayo? Tanong ng guard. Wala po, bakit?
Sabi ni Mariel. Kasi ma'am, ilang gabi na naming nakikita sa CCTV na may batang palabas-masok sa unit nyo. Pero sa record namin, kayo lang mag-isa ang nakatira dyan. Kung gusto niyo malaman kung ano ang totoong nangyayari sa apartment ni Mariel, at kung paano niya nalaman ang sikreto ng batang iyon, mag-subscribe na sa Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. I-like ang video, i-save para mapanood muli, at i-share sa mga kaibigan na mahilig sa kwentong kababalaghan. Nanlamig si Mariel sa sinabi ng guard. Paano po makakapasok yon? Tanong niya na halos pabulong. Hindi rin namin alam ma'am, sagot ng guard. Pero kitang-kita namin sa footage. Maliit lang, mga 2 taon siguro. Maputla. Nakatayo lang sa labas ng pintuan niyo minsan, minsan naman nakaupo sa sahig sa may hallway. Pero ang nakakakilabot, hindi namin makita ang mukha. Bumalik si Mariel sa unit niya na mas lalo pang kinakabahan. Hindi niya alam kung totoo ba ang sinasabi ng guard o baka binibiro lang siya. Pero habang tumatagal, mas nagiging malinaw sa kanya na hindi normal ang nangyayari. Kinagabihan, inihanda niya ang sarili. Pinatay niya ang lahat ng ilaw maliban sa lampshade sa tabi ng kama. May hawak siyang cellphone, naka-video record. Iniset niya ang alarm ng 2:55 a.m. para magising bago alas 3. Pagpatak ng alas 3, ayun na naman. Iyak. Mahina, parang malayo. Maya-maya, mas malapit. Tuloy-tuloy. May kasamang parang tunog ng kuko sa tiles. Nang tumayo siya para silipin ang CR, bumuka ang pinto ng bahagya. Hindi iyon nakasara kanina, pero ngayon, gumalaw ito ng mag-isa. Sa liwanag na galing sa lampshade, may nakita siyang maliit na anino sa loob. Nakaupo. At nang unti-unti itong tumayo, doon niya napansin na hindi ito normal na bata. Mas mahaba ang daliri sa kamay, mas maputla kaysa sa normal, at ang mata ay parang itim na walang puti. Hindi siya makasigaw. Nanigas siya sa kinatatayuan niya. Mama. Mama. Sabi ng boses, pero hindi ito boses ng isang inosenteng sanggol. May halong pangungutya, parang pinipilit maging bata pero may tono ng matanda. Mabilis siyang umatras, isinara ang pinto at nilock. Tumakbo siya sa kwarto at tinakpan ang sarili ng kumot. Pero kahit nakatakip, naririnig niya pa rin ang tunog ng paggapang mula sa CR papunta sa sala. Ilang minuto lang, biglang tahimik. Pero bago tuluyang tumigil, may narinig siyang bulong sa mismong tabi ng tenga niya. Hindi mo ako iiwan, Mama, sabi ng boses. Kinabukasan, dinala niya ang video sa guard. Pero laking gulat niya nang makita nilang wala sa recording ang nakita niya. Wala ring iyak na na-record. Parang walang nangyari. Ma'am, baka po stress lang kayo, sabi ng guard.
Pero alam ni Mariel sa sarili niya, hindi iyon imahinasyon. Mula noon, nagsimula na siyang makaramdam ng kakaiba kahit sa umaga. May mga gamit sa banyo na gumagalaw, may tubig na biglang umaagos kahit walang bukas na gripo, at minsan, naririnig niya ang pagtawa ng bata mula sa kisame. Hanggang isang araw, habang naglalaba siya, may kumatok sa pinto. Pagbukas niya, walang tao. Pero sa sahig, may nakalagay na maliit na laruan, isang luma at maruming manika. At sa leeg ng manika, may nakataling pulang sinulid na parang dugo na natuyo. Simula nang makita ni Mariel ang manika, hindi na siya mapakali. Sinubukan niyang baliwalain, pero tuwing nilalagay niya sa basurahan, kinabukasan ay babalik ito sa sahig ng banyo. Laging basa, laging malamig. Isang gabi, nakasalubong niya si Mang Turing, isa sa mga pinakamatagal na tenant sa building. Payat, may edad na, at kilala sa pagiging tahimik. Pero nang ikwento ni Mariel ang mga nangyayari, biglang nanigas ang mukha ni Mang Turing. "Miss, umalis ka na habang maaga pa," sabi ni Mang Turing. "Bakit po?" Sagot ni Mariel. "May nangyari dito bago pa man ito maging apartment." Doon nagsimula ikwento ni Mang Turing ang sikreto. Noong dekada 90, ang lupa kung saan nakatayo ngayon ang building ay dati raw boarding house. Sa isang kwarto sa ikatlong palapag, may nangupahan na mag-asawang bagong kasal. Pero may nangyari sa babaeng buntis na hindi na ikinuwento ng mga kapitbahay ng buo. Isang gabi, narinig daw ang sigaw ng babae mula sa CR. Pagdating ng mga kapitbahay, sarado ang pinto. Nang mabuksan, wala na ang babae. Sa sahig ng banyo, may dugo at maliliit na yapak na parang galing sa sanggol. Kinabukasan, may nakakita sa bubong ng boarding house ng isang maliit na nilalang na namumula ang mata at nakangisi. Ilang araw lang, ibinenta ang lupa at giniba ang boarding house. Doon itinayo ang kasalukuyang apartment. Pero may ilang kwento na kahit giniba na ang luma, naiwan daw ang espiritu ng sanggol na yon, naging tiyanak, at nagtatago sa banyo para maghintay ng bagong biktima. Kinilabutan si Mariel. "Kaya pala 3:00 ng umaga," sabi niya. "Oo," sabi ni Mang Turing. "Oras iyon na pinakamalakas ang kapit nila sa mundo ng buhay. At kapag tinawag ka na niya ng mama, ibig sabihin, gusto ka na niyang gawing nanay niya habang buhay." Kinagabihan, lalo pang lumala ang nararanasan ni Mariel. 3:00 na naman. Pero ngayon, hindi lang iyak ang narinig niya. May tunog ng maliliit na kuko na kumakaskas sa pinto ng kwarto niya. Sunod ay tawa ng bata, pero mababa, parang boses ng matanda. Nang silipin niya sa ilalim ng pinto, may dalawang maliliit na paa na sobrang putla, basa, at may bakas ng dugo. Marahan nitong tinulak ang pinto. Hindi alam ni Mariel kung bakit, pero hindi siya makagalaw, parang may malamig na hangin na pumipigil sa kanya. At mula sa dilim ng sala, lumitaw ang maliit na katawan na gumagapang papunta sa kanya. Ngumisi ito, at doon niya nakita, mahaba ang ngipin, matulis, at sa gilid ng bibig ay may bakas ng dugo na hindi kanya. "Mama, sumama ka na sa akin," sabi ng tiyanak.
Napasigaw si Mariel at agad tumakbo palabas ng unit, bitbit lang ang cellphone at wallet. Mula sa hallway, naririnig pa rin niya ang iyak, pero ngayon, kasama na ang tunog ng paggapang na parang sinusundan siya kahit sa hagdanan. Pagkababa niya sa second floor, hingal na hingal si Mariel. Hawak-hawak ang cellphone, nanginginig ang kamay niya habang nagdadayal ng number ng guard. Pero bago pa man makatawag, may malamig na hangin na biglang dumampi sa batok niya. Sa salamin sa dulo ng hallway, nakita niya sa likod ang isang maliit na anyo na nakatayo lang. Walang galaw pero nakatitig diretso sa kanya. Hindi na siya nagdalawang isip. Tumakbo siya palabas ng building diretso sa kalsada. Laking gulat niya nang makita si Mang Turing sa labas, parang may hinihintay. "Miss, sumunod ka sa akin, bilis," sabi ni Mang Turing. Dinala siya ni Mang Turing sa isang maliit na tindahan sa kanto na mukhang luma na at puno ng mga anting-anting, kandila at lumang bote. Doon niya ipinakilala si Aling Sean, isang matandang albularyo na kilala sa lugar. "Ano na naman yung nilapitan mo, Turing?" sabi ni Aling Sean habang sinisipat si Mariel mula ulo hanggang paa. "Tiyanak," sagot ni Mang Turing. Sa building na tinirhan niya. Nakita na niya. Tinawag na siyang mama. Napaupo si Mariel at hindi na napigilang umiyak. Ikinwento niya lahat mula sa unang gabi hanggang sa pagtakas niya kanina. Tahimik lang si Aling Sean, parang may iniisip. "Hindi basta-basta yan, iha," sabi ni Aling Sean. "Kapag tinawag ka na ng tiyanak bilang mama, sinusubukan ka niyang itali sa mundo niya. At kapag nakalapit yan sa'yo habang tulog ka, mahihirapan ka nang makawala." Pumasok si Aling Sean sa loob ng maliit na kwarto sa likod at bumalik na may dalang garapon na puno ng langis, ilang piraso ng dahon ng basil at pulang tali. "Ito, ilagay mo sa pintuan ng banyo mo. Ang tali, ilagay mo sa pulso mo bago matulog. Pero tandaan mo, kapag narinig mo ulit ang iyak, huwag na huwag kang sasagot. Kahit anong mangyari, huwag mong bubuksan ang pinto ng banyo." Bumalik si Mariel sa apartment na mas kabado pa kaysa dati. Ginawa niya lahat ng bilin ni Aling Sean. Pero hindi niya alam kung ubra ang mga yon sa lakas ng tiyanak. Kinagabihan, pagpatak ng alas 3, ayon na naman ang iyak. Pero ngayon, mas malakas, parang galit. Sa bawat minuto, parang mas lumalapit sa kwarto niya. May kumakaskas na sa pinto ng banyo, tapos may tunog ng mga kuko na kumakaladkad sa sahig ng sala. Biglang sumabog ang garapon ng langis na nilagay niya sa may pintuan ng banyo, at sa pagkalat ng langis sa tiles, nakita niya mula sa pagitan ng pinto at sahig ang anino ng tiyanak na gumagapang, pilit na lumalabas. Pero nang dumikit ito sa langis, nag-iba ang iyak. Naging matinis at masakit sa pandinig, parang nasusunog. Pero bago pa siya makampante, may narinig siyang boses sa mismong likod niya. "Hindi mo ako kayang itaboy, Mama," sabi ng tiyanak.
Nanlaki ang mata ni Mariel nang marinig ang boses sa likod niya. Dahan-dahan siyang lumingon at doon niya nakita ang tiyanak, ngayon, mas malinaw na kaysa dati. Basang-basa ito, ang balat ay parang kulubot na, at ang mga mata ay puro itim na parang butas. Nakangisi ito, may lumalabas pang dugo sa gilid ng bibig. Bago pa ito makalapit, mabilis na kinuha ni Mariel ang pulang tali mula sa pulso niya at iniunat sa pagitan nila. Biglang umatras ang tiyanak, parang nasusunog sa liwanag ng tali. Pero sa bawat hakbang na binibigay niya, mas nagiging mabangis ang itsura nito, lumalaki ang bibig, lumalabas ang matutulis na ngipin, at mas nagiging parang hayop ang galaw. Tumakbo si Mariel palabas ng kwarto, pero sa bawat sulok ng apartment, parang may anino ng tiyanak na sumusulpot. Minsan nasa kisame, minsan nasa gilid ng sofa, minsan nasa ilalim ng mesa. Hindi ito tumitigil. Naalala niya ang sinabi ni Aling Sean, huwag na huwag mong sasagutin ang iyak. Pero ngayon, hindi na lang iyak ang naririnig niya, tinatawag siya nito ng paulit-ulit, "Mama, Mama, halika na, Mama." Sa takot at pagkataranta, nagdesisyon si Mariel na tawagan si Aling Sean kahit madaling araw. "Ate Sean, nandito na siya sa kwarto ko. Hindi na siya umaalis." Sigaw ni Mariel habang nanginginig. "Kalma ka." Sigaw ni Aling Sean. "Pakinggan mo ako mabuti. Pupunta kami ni Mang Turing dyan, pero kailangan mo siyang iligaw. Huwag ka sa CR. Buksan mo ang lahat ng bintana, at kapag nakarinig ka ng malakas na iyak, sabayan mo ng malakas na dasal." Agad niyang binuksan ang lahat ng bintana. Pagbukas ng huli, may malamig na hangin na dumiretso sa loob. Lumingon siya, at doon niya nakita ang tiyanak sa may pintuan ng kwarto. Nakahawak ito sa gilid ng pinto, nakangisi, at mabagal na naglalakad papalapit. Nagsimula siyang magdasal ng malakas. Habang lumalakas ang dasal niya, mas nagiging magaspang ang hininga ng tiyanak, mas bumabagal ang paglakad. Pero bigla itong gumapang sa sahig na parang ahas, sobrang bilis, halos maabot siya. Sa mismong oras na tatama na sa kanya, biglang bumukas ang pinto ng unit. Pumasok si Aling Sean, may hawak na bote ng langis at kandila, kasama si Mang Turing na may dalang kumot na may mga simbolo. "Iha, tabi ka!" Sigaw ni Aling Sean. Binuhusan ng langis ang sahig kung saan nakatayo ang tiyanak. Nang tamaan ito, umalingawngaw ang isang matinis na sigaw sa buong unit, parang sabay-sabay na iyak ng maraming sanggol. Nagpupumiglas ito, pero tinakpan ni Mang Turing ng kumot at nag-umpisa silang mag-orasyon. Habang nagdadasal si Aling Sean, unti-unting nagiging usok ang katawan ng tiyanak hanggang sa tuluyang mawala. Tahimik na muli ang buong apartment. Pero bago sila umalis, sinabi ni Aling Sean kay Mariel. Hindi ibig sabihin nito na wala na siya. May paraan siyang bumalik kung may bagong taong papasok dito na hindi alam ang kwento. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka nang babalik. Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na bumalik si Mariel sa apartment.
Nagpaalam siya sa may-ari, iniwan lahat ng gamit maliban sa ilang damit at personal na gamit. Lumipat siya sa isang mas maliit na unit malapit sa trabaho, sa pag-asang iwan na siya ng bangungot na iyon. Sa unang linggo, tahimik ang lahat. Wala nang iyak ng bata, wala nang paggapang sa sahig, wala nang malamig na hangin sa batok niya. Nagsimula na siyang muling makatulog ng mahaba at walang gising sa kalagitnaan ng gabi. Pero isang madaling araw, bandang 3:00 din, nagising siya dahil sa pakiramdam na parang may nakatingin sa kanya. Binuksan niya ang ilaw at wala naman siyang nakita. Napailing siya at bumalik sa pagkakahiga. Pero sa paglingon niya sa bintana, may bakas ng maliliit na kamay sa salamin. Basa, parang galing sa ulan, pero tuyo ang buong paligid. Kinabukasan, dinala niya ang isang lumang kahon na hindi pa niya nabubuksan mula nang lumipat. Pagbukas niya, nanlaki ang mata niya. Nasa loob nito ang lumang manika na iniwan niya sa dating apartment, marumi, basa, at may parehong pulang tali sa leeg. Kinabahan siya, pero itinapon niya ito agad sa basurahan sa labas ng building. Akala niya tapos na, pero pagkabalik niya sa unit, nakaupo na ito sa gilid ng kama niya, tuyo na ang buhok, at nakangiti. Kinagabihan, hindi siya makatulog. Pinilit niyang manood ng TV para makalimutan ang takot. Pero habang bukas ang TV, unti-unting lumabo ang screen hanggang sa maging static. Mula sa static, may lumabas na tunog ng iyak, mahina sa simula, pero lumalakas habang tumatagal. Pagtingin niya sa orasan, eksaktong 3:00. At mula sa kusina, may boses na nagsabi. "Sabi ko sa'yo mama, hindi mo ako matatakasan." Sumigaw siya, lumabas ng unit, at hindi na muling bumalik. Hanggang ngayon, walang nakakaalam kung saan siya tumira pagkatapos noon. Pero may mga bagong tenant sa dating unit ni Mariel na nagsasabing may naririnig daw silang iyak ng bata tuwing 3:00 ng umaga, at minsan, may nakikitang maliit na anino na dumadaan sa salamin ng CR. Kaya kung may naririnig kayong batang umiiyak sa gitna ng gabi, lalo na sa CR, tandaan nyo, baka hindi lang basta bata yon. Makalipas ang ilang linggo, walang nakarinig mula kay Mariel. Hindi na rin sumasagot sa mga tawag ang number niya. Si Mang Turing, na minsang nakatulong sa kanya, ay nagpunta sa bagong tirahan kung saan siya huling nakita, pero sinabi ng landlord na bigla raw itong umalis isang gabi na hindi nagpaalam. Naiwan lang daw sa unit ang ilang gamit na ayaw na niyang balikan. Naging usap-usapan ito sa mga kapitbahay. May nagsabi na baka lumipat siya sa probinsya para kalimutan ang lahat, pero may ilan na may ibang kwento. Ayon sa isang babae sa kabilang kanto, minsang nakasabay daw niya si Mariel sa jeep isang madaling araw. Tahimik lang ito, nakatingin sa labas ng bintana.
Pero nang medyo napalingon, napansin daw niyang may maliit na kamay na nakahawak sa balikat ni Mariel, kahit walang bata sa tabi niya. Lumipas pa ang mga buwan, at isang gabi, tumawag si Aling Sean kay Mang Turing. "Turing, nakita ko siya," sabi ni Aling Sean. "Sino?" Tanong ni Mang Turing. "Si Mariel. Dumaan sa harap ng tindahan ko. Pero hindi na siya mag-isa." Kwento ni Aling Sean, may kasamang batang maliit si Mariel, nakasuot ng puting damit, walang sapatos, at tuyo ang buhok kahit malakas ang ulan. Ang pinakakilabot, habang nakatingin sa kanya si Mariel, ngumiti raw ang bata, at sa ngisi nito ay bumalik ang pamilyar na matutulis na ngipin na minsang nakita nila sa tiyanak. Mula noon, wala nang ibang nakakita kay Mariel. Pero sa ilang barangay na nadaanan, may mga kwento ng isang babaeng may kasamang bata na hindi kumikibo at tuwing may lalapit, laging sinasabi ng bata, "Mama, gusto ko na silang isama." At kung nagkataon na dumaan sila sa tinitirhan mo, siguraduhin mong hindi ka magigising sa alas 3 ng madaling araw, kasi baka yon na ang huling gabi mo bilang ikaw. Mga kaibigan, ang kwento ni Mariel ay paalala na may mga bagay na hindi natin basta nakikita, pero nararamdaman ng ating katawan at kaluluwa. Minsan, kapag narinig mo ang iyak ng isang bata sa gitna ng gabi, natural na tumulong o mag-alala. Pero hindi lahat ng iyak ay galing sa isang inosenteng nilalang. May mga nilalang na marunong umarte, manlinlang, at magpanggap para makalapit sa iyo. Ang tiyanak ay isa sa mga pinakamatandang nilalang sa paniniwala ng ating mga ninuno. Isa itong kaluluwa ng sanggol na namatay sa hindi natural na paraan, na puno ng galit at inggit sa buhay. Sinasabi ng matatanda, kapag tinawag ka na nito ng mama, ibig sabihin gusto ka nitong gawing ina, habang buhay, at iyon ay hindi pagtatapos ng buhay mo, kundi simula ng isang sumpa na hindi mo basta matatakasan. Kaya tandaan, kung alas 3 ng madaling araw at may narinig kang iyak mula sa CR o sa dilim, huwag kang lalapit, huwag kang magsasalita, at huwag na huwag kang titingin kung saan ito nanggagaling. Ako si Ka Elias, at ito ang isa na namang kwento ng alamat, misteryo, at paniniwala. Kung nagustuhan niyo ang ating kwento ngayong gabi, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-save ang video na ito para maibahagi sa iba. At palaging tandaan, sa mundong ito, hindi lahat ng tahimik ay ligtas, at hindi lahat ng bata ay dapat lapitan. Hanggang sa muli, magandang gabi sa inyong lahat, at sana, sa paggising niyo bukas, wala kayong maririnig na iyak mula sa dilim.